Iglesia ni Cristo, kapag nakarating ng langit, aalog-alog dahil kakaunti lamang? Ano nga ba ang basehan ng tunay na kay Kristo at tunay na relihiyon? Ang paramihan ba ng miyembro?
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin to TV. Subscribe na mga kadrama!
Alam nating laganap ang iba't ibang relihiyon at bawat isa rito'y umaasa na sila ang totoo at may kaugnayan kay Kristo. Subalit hindi ganoon ang pagtuturo ng banal na kasulatan, sapagkat mayroong pinili at hinirang ang Diyos upang maglingkod sa Kanya. Ito nga ay ang nagtataglay ng pangalan ng Panginoong Hesukristo. Kaya walang basehan na kapag ang isang iglesia o relihiyon ay may pinakamaraming miyembro at laganap sa buong mundo ay siyang tunay at totoo. Katunayan nga, may pahayag pa ang Biblia tungkol sa bilang at dami ng mga taong mapapahamak.
Ang Iglesia ni Cristo, bagamat nagpapalawig sila, maliit pa rin compared to the Catholic Church. No? Kaya nga kung totoo ang claim nila na sila lang ang maliligtas, ay aalog-alog ang langit niyan. Kukunti sila eh.
Ayon po sa ating Panginoon Kristo, marami po ba o kakaunti ang maliligtas, kapatid na Joe?
Sa Biblia, kapatid na Michael, mababasa natin ang sagot. Ayon kay Kristo, kakaunti ang makakasumpong at makakapasok sa pintuang patungo sa buhay. Basahin natin yung sinabi niya sa Mateo 7:13 hanggang 14. Kayo magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakasumpong noon. Kaya kalaban ng aral ng Panginoon, ng aral ng ating Panginoong Kristo, yung sinabi ni Atty. Margol kanina, na para sa kanila ay maliligtas sila dahil sila ay lubhang marami yung mga miyembro nila. Ayon naman sa ating Panginoong Kristo, ang marami yung mapapahamak, yung maliligtas, kaunti lang.
Maliwanag na sinasabi ng banal na kasulatan na marami ang mapapahamak dahil ang mga nakasumpong ng daan patungo sa buhay ay kakaunti lamang. Subalit saan nga ba ikinumpara ng Biblia ang mga taong mapapahamak at maparurusahan at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan-kailanman?
Apokalipsis 20:8-10. At lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at sa Magog, upang tipunin sila sa pagbabaka, na ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat. At nangagsipanhik sila sa kalaparan ng lupa, at kinubkob ang kampamento ng mga banal, at ang bayang iniibig. At bumaba ang apoy mula sa langit, at sila'y nasupok. At ang dyablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre, na kinaroroonan din naman ng hayop at ng bulaang propeta. At sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan kailanman. Kaya nga dapat lamang na mas maging mapanuri tayo. Hindi basihan kung sino ang marami, kundi kung ano ang tunay na kagustuhan ng Diyos upang ang tao ay hindi mapahamak, kundi maligtas sa araw ng kawakasan.